Ah.
Ano pala yung body complaint mo, sir?
Dini, ah, ano, ah, nasakit ere.
I ah, sa shoulder lang.
Oo, parang lumalagatok eh, oo. Shoulder tsaka dito sa bewang.
Lower, lower back.
Oh, lower back.
Doon muna tayo sa shoulder. Gaano nakatagal yung shoulder mo?
Tagal na rin, mga may tatlong buwan na siguro.
Tatlong buwan. Pero hindi naman siya kumikirot.
Nakakirot.
Nakirot.
Oo.
Anong movement siya nararamdaman mo sumasakit?
Mga minsan eight to ano, eh, minsan umano siya parang may lumalagatok siya nararamdaman. Kasi sa basketball 'to, paghampas ko na ano siya.
Mm. Ah, na-overstretch.
Oo.
Ah, pag madalas yung overstretch, sir, yung tunog-tunog na yan, ah, madalas hindi siya nawawala.
Hmm.
Ngayon, mawawala lang yan siya kapag nag nag-hypertrophy yung muscle, parang winworkout mo lahat ng mga muscle dyan.
Saglit, oo, pag Oo.
Mawawala yun. Ang kapag tumunog siya na may masakit, yun lang yung kaya natin tanggalin. Pero yung tunog, hindi natin matatanggal yun.
Oo, oo. Pero ma-relieve ang pain niya.
<clears throat> Yes po. Pataas daw, sir.
Mga natataas ko naman siya, minsan ito
Palagay dito.
Abot siya.
Pataas ulit, tas ikot.
Ayun masakit, tapos umabot din eh, oh, umaano sa oo.
Okay. Oo.
Connected siguro sa ha?
Localized ba yung sakit, sir? Sa saan yung area na pinaka
Dito sa parang loob, eh.
Di, dito sa area to. Pero wala dito.
Oo, dito. Abot siguro dito, parang mag ano siya, eh, oh.
Mm. Relax lang, sir. Chest up lang, sir. Ah, relax lang. Okay. Ngayon, ah, lingon ka daw dito, sir. May masakit.
Minsan oo, masakit nahirap siya, eh.
Contracted, masakit siya. How about yung stretch? Yan.
Ano ano, maano din parang Oo, di siya nagko-connect, eh, parang may ugat siya na ano, umaabot.
Y- yun doon, masakit din siya. Oo. Pag ganito, wala. Pag ganito.
Wala naman siya. Ah, yun ganun, oo.
So, okay.
Stress, mga mga muscle stress sa ano.
Mataas ang chance dito, sir, na lamig-lamig to, sir.
Oo, mga lamig tsaka oo, oo, lamig tsaka ito talaga siya ang ano.
Kasi every time nakukontak, sumasakit siya eh. Tayo daw kayo, sir. Tapos liyad kayo. May masakit.
Dine?
Ah, sa likod.
Oo, dine, oo, mostly talaga, eh.
Mga scaling.
Dati kasi pumitik 'to, eh, pero okey siya nung pinahilot ko sa ano, okey na.
Oo. Mga scaling one to ten, sir, gaano siya kasakit?
Mga sa seven o six, oo.
seven. Pag yumuko,
Yumuko, oh, yan nasakit siya.
masakit din.
Ah.
Side to side.
Side, dine.
Oo.
Dine kabilaan parang ano sa sides.
Gaano nakatagal yan?
Matagal na 'to kasi sa basketball natutuyan ng pawis 'pag ano, pero 'pag nung pumitik siya, nung naglilinis ako parang pumitik siguro sa mali ang position mo 'pag mali ang position natin minsan.
Doon yung medyo pag mali, sir, tapos hindi naka-warm yung muscle, mataas ang chance.
Oo. Oo, oo, 'pag, ah, nagwawalis ako sa manukan, kaya sumakit.
Okay, sir. Patanggalan lang ako ng damit, sir.
Wala naman tayong mga uh, medical history, sir.
Wala, wala.
Okay, sige.
Tapos aray, patingnan ko aray rin, oh. Kasama siguro sa ugat na to.
Mm, sige.
Sasama, no? Ay, masakit yan eh, oh.
Sige. I-grip mo daw sa akin, sir. I-ganito mo daw sa akin.
Mga, wala, wala siyang, wala siyang ano, eh, persa eh.
Sige, pinakamalakas. Yan na yan.
Yun na yun, oh. Sumasakit sa persa niya eh.
Mm.
Pero ito, matagal na ito. Sa basketball to na ano siguro, baka yung ugat na naipit, nagkalaman.
Oo, pero...
Uh, ito nabukol. Minsan nasakit. Ngayon nasakit siya, pero minsan hindi. Kasi mafe-feel mo siya eh. May tumatakbo na bilog.
Oh, dito. Oo, sige. Dapa tayo, sir. Pababa ko lang.
Hands dito lang ba?
Oo.
Or...
Sir, upo muna kayo, sir. Sir, ito yung pinanggalingan dito sa taas, sir.
Mm.
Ah, nutrition to dito sa taas.
Mm-hmm.
Ito spasm.
Mm-hmm.
Iba-iba yung cause na mamaya ipapaliwanag ko sa'yo.
Ah, sige sir. Cause tsaka ano, no.
Dito na ba kayo dati, sir?
Ah, hindi. Hindi pa. First time ko kasi kita ko sa Facebook.
Ah, saglit, sir.
Meron din pala kayong branch sa ano, no? Sa Imus, ano?
Oo, sir.
Mas...
Relax lang. Relax. Nice. Okay. Hinga malalim, sir. Labas. Hinga malalim. Labas. Relax lang. Ako lang mag-aangat. Okay. Ang dami. Sideline.
Ito isa ano pa ito. Tagal na yan siya eh. Yeah.
Relax lang. Mahirap na kasi galawin yan, sir, kasi natubuan na yan ng mga ugat.
Oh, pa- parang nagkalaman ano?
Oo.
Ano kayang ano yan, sir? Ah, uh, ito.
Atras tayo, sir.
Maano pa kaya yan?
Malabo, sir.
Malabo na ano?
Pero pwede siya kan iatas pa. Pag ginalaw mo yan siya, makakaramdam ka na yung panibagong sakit, si panibagong adjustment.
Oo. Oo. Oo.
Pero wala pa rin assurance kasi. Ay, ganito mo, sir.
Oo.
Tapos ang gagawin mo, sir, tutulak siya papunta doon. Pigilan mo lang, ha?
Oh, okay.
Mamuwersa ka lang.
Okay.
Okay, ready. And go. Yun. O, sige pa. Pwersa. Okay na. Hinga malalim. Labas. Pitikin ko ito, ha?
Mm.
Relax. Pipitik tayo. Hmm. Kamay dito, dalawa. Taas mo konti. Sir, huwag mo umersa, ha? Hinga malalim.
Oo.
Labas. Nabitawan.
Nabitawan ko, sir.
Okay, relax ha.
Okay.
Ulitin natin, sir.
Sir, ah.
Okay.
Okay, sir.
Huwag mo umersa. Hinga malalim. Labas. Okay, ready. Ito na. Angat sa ulo. Sir, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila and huwag agad babangon after nito.
Mm.
Hinga malalim. Labas.
Bumangon, sir. Just check natin yung kaninang movement mo.
Oo.
Yung movement kanina, sir, na may masakit nga.
Ngayon medyo okey, okey na siya. Okay sir, okey na sir.
Okay na siya. Yung, yung meron pa rin movement kanina na yuko, yung paliyad. Check natin.
Oo, paliyad. Ngayon okey na siya, sir. Oo, hindi na siya kasi kaya kanina 'pag lumiyad ako nakirot, eh.
Okay na. Nakirot.
Oo, ngayon okey na.
Yung pag ganito.
Ngayon okey, okey na siya, sir.
Yung pa side to side, sir. Parang mayroong sabit yung kanina.
Ngayon okey na siya, wala na, oo.
Okay na siya. Kamusta ang pakiramdam?
Mag gumaan-gaan nga ngayon, sir, eh, lalo na rito. Itong iniinda ko, sir, eh, oo.
Eto, sir, ah, spasm. So, bawas lang yun siya ng sakit talaga.
Mm. Mm.
Magbabawas, magbabawas.
Wa
Pwede niyong ibalik pa dito yun sa susunod.
Mm, okey, papa-schedule lang ulit ako ng anong anong oras tsaka time, oo.
Mm. Sige, sir.
Sige, sir, oo.